Mga kababayan, sa punto pong ito, pag-usapan naman natin ang mga pinakabagong update patungkol sa mga programa at proyekto ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go. Una nga po dyan, ipinag-utos ng ating Pangulo na muling pag-aralan at i-adjust ang minimum wage rates ng mga manggagawa. Sinabi po ng Pangulo na sa gagawing pag-aaral ay dapat ikonsidera ang epekto ng inflation o yung pagbilis ng pagtaas ng bilihin at iba pang dahilan na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino. Binigyan ng Presidente ng 60 araw, 60 days po mga kababayan, ang Regional Tripartite Wage and Productivity Board upang tapusin ang pag-aaral sa minimum wage ng mga manggagawa. Mga kababayan, napapanahon na po itong wage increase kasabay ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Halos lahat naman po tayo ay dumadaing na dahil kinakapos na yung budget dahil sa mahal ng bilihin at malaking tulong po kung madadagdagan ang minimum wage ng mga manggagawa. Sa panig naman ng mga mambabatas, ang Kongreso po ngayon ay sumusubok ng mga hakbang na pangmatagalan, kagaya ng mga batas na mag-aangat sa kondisyon ng mga Pinoy workers. Bagamat kailangan ding balansehin at ikonsidera ang kakayanan ng mga kumpanya o yung mga employers dahil hindi naman natin gusto mangyari na magbawas ng empleyado ang mga kumpanya dahil sa pagtaas ng pasweldo o magsara ang ilang kumpanya dahil hindi kayang magbigay ng tamang pasahod. Tama lamang po ang kautusan ng Pangulo na pag-aralan na ito dahil kapag itinaas ang sahod ng mga manggagawa, ito po'y gagastusin din at makakatulong ito upang mas mapabilis ang pag-usad ng ating ekonomiya. Mga kababayan, abangan po natin ang magiging resulta ng pag-aaral na ito matapos ang 2 buwan na ibinigay ng ating Pangulo. Samantala, tiniyak naman ng Pangulong Marcos Jr. na mabibigyan ng karampatang tulong ang mga manggagawang apektado ng El Nino. Mga kababayan, kung maaalala po natin, binisita kamakailan ng ating Pangulo yung Occidental Mindoro upang alamin yung sitwasyon ng mga kababayan nating magsasaka doon. Ang Occidental Mindoro po ang isa sa mga lalawigan sa bansa na nagdeklara ng state of calamity dahil sa pinsala na idinulot ng El Nino. Mantakin niyo po, nagkabitak-bitak ang mga lupang sakahan at tuyot na tuyot na. Maraming mga pananim din ang hindi na napakinabangan pa.
Ang mabuting balita po dito, mga kababayan, parating na ang tulong mula sa mga ahensya ng gobyerno sa mga susunod na araw. Ayon po yan sa atas ng Pangulo, prioridad ang mga manggagawang lubhang apektado ng tag-init gaya ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura. Ang tulong pinansyal na ipapamahagi sa mga manggagawa sa sektor ng agrikultura ay karagdagang ayuda sa nagpapatuloy na programa ng Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment. Pero mga kababayan, agarang solusyon lamang po ang tulong pinansyal na yan. Ang mabuting balita po dito ay tinututukan din ng ating gobyerno ang pagtatayo ng mga irrigation systems upang makatulong sa ating mga magsasaka na mapalaki ang kanilang ani na pangmatagalan. Prioridad po ng pamahalaan ay ang water security at water irrigation. At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan tungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.